Of the Diplomatic Corps,
Ng Kalayaan.
To the Excellencies, the members of the Diplomatic Corps, the other honorable members of the Cabinet, the Senate and the House of Representatives who are with us here today, National Historical Commission of the Philippines Chair Regalado Jose Jr., Manila City Mayor Honey Lacuna, of course, our First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos, my fellow workers in government, other distinguished guests, ang aking mga minamahal na kababayan, magandang araw po sa ating lahat. 127 taon ang nakalipas na nang itinaas ang ating bandila sa Kawit, Cavite. Ngunit, bago pa man dumating ang araw na iyon, maraming buhay ang naialay, pamilyang nagkawalay at kinabukasan nasira, makamit lamang ang kasarinlan. Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora, Graciano Lopez Jaena, Emilio Aguinaldo, Melchora Aquino, at libo-libong bayaning Pilipino na hindi napapangalanan. Sila ang mga Pilipinong nag-alay ng pawis, dugo at pangarap upang makamtan natin ang kalayaang ating tinatamasa. Mula sa kanilang sakripisyo,
Ikot na, ikot na. Ikot na, ikot. Wala na boss. First time is kamanan ba?
Isa uy. Lord God, uy. Kung saan ni Lord. Sa tabi ang hagdan nila di. Ala ka, red na! Ala, uy, Lord God. Uy, ibga sa ang one B, ang red, ibga sa baliyog. Ang blanka, be, ibga.